Okay, so what is up guys? Good afternoon. So andito tayo ngayon sa RUSI Bacoor. Napakaangas, mamen. So may mga gusto kumuha ng RFI. So dito lang sa Bacoor. Ito yung price. Alright, goods. So ayan mga master, no? Available na color nandito sa RUSI Bacoor is matte red. Ayan. Napakaangas ng forma. Ayan. So digital and analog yung ano niya, yung panel board. Okay, so yung headlight niya mga master, naka-LED na siya. Ayan, napakaangas ng forma. Signal light, yan, LED na rin. May emblem din na 175i. So, yung size pala ng gulong sa harap is 110 by 70 by 13. Yung sa likuran naman ay 130 by 70 by 13 mga master. Naka-combi brake na rin to. Grabe. Ang lupit ni RUSI. Ayan, napakaangas, mamen. So, pagdating sa makapal na yung ano niya, clearance niya mga master, no? Matte red yung available. Ang angas. Forma pa lang, oh. Parang ito na yung gusto kong kunin, ah. Ayan. Okay, so update price na rin tayo dito kay Sparkle. Ayan yung monthly. Ayan mga master, yung monthly. So, available color, yon. Parang light green, gray, white.
Okay, so ayan mga master, no? Nakita natin yung mga price ng motor nila rito sa RUSI Bacoor. So, ang dami nilang stock. Ayun. RUSI.